October three na birthday niya, no? Bye-bye na. Tumutulo. Batang bata pa.
Amo na po.
Inom ka muna, oh. Painumin mo muna. Kaya mo yan, Lin.
Mukha na po din ako.
Ito yung turok.
Meron ka?
Sobrang dami eh. Tapos di manap-hanap yung ugat. Ayan yung kulay ng bata. Grabe. Oh. Ba't nakatagilid yan? Mm.
Inayos yun.
Nakangiti siya, no? Lamig na. Wala mong himala. Wala nang tatawa na.
Ano ba ma- paano natin mag-sasabi ko lang?